Namitas ako ng kastanyas o money tree at isang masarap na merienda naman ang gagawin ko, kaya naman samahan niyo ako for today's video. Napakaraming ang bunga ng kastanyas na to at magugulat ka na nga lamang sa tuwing lumalaglag ang mga bunga na rin. Kasi pag nalaglag talaga ay talagang nangangalat na naman ang mga buto. Hindi nga kami makatambay sa tapat ng puno na rin kasi madalas talaga ay may nalalaglag na bunga. Abay masakit nga rin aray kapag nakatama. Kapag hindi nga din napulot agad ang mga buto ay mabilis din talaga sila magsibulan. At kapag tinikman mo rin ang buto na rin, kahit hilaw pa, ay lasang nuts talaga. Kaya naman naisip ko na itry ko naman tong lutuin kasi bukod sa nilaga, ihaw at yung iba nga ay inagatan pa nila to. Pero ngayon ay asangagin ko naman at maigi na rin nga aring kutkutin para sa aming merienda mamaya. May dalawang puno nga pala ng kastanyas dito at sinusungkit ko nga pala ay yung mga magugulang na. May ibang bunga na nalalaglag na rin lang ng kusa kapag nauugog ko ang puno. At dahil mahirap magpulot ng mga buto sa tuwing nalalaglag sila, kaya naisipan kong kunin ko na lang kaya yung mga magugulang na ang bunga o yung medyo maitim na ang mga balat. Nakarami nga agad ako dyan ng kuha at pagkatapos ay aisa-isahin ko naman itong abi-akin at akunin ko nga ang mga buto. Kaso ay nung binuksan ko ay parang namumuraan pa ako sa laman niya. Pwede naman tong isangag pero kailangan pa siguro tong ibilad ng ilang araw. O kaya ay ibang luto katulad ng agataan o alagain ay pwede naman to. Pero dahil gusto ko na silang isangag ngayon, kaya namulot na lamang ulit ako ng mga buto na laglag na kasi ito talaga yung pwede nang isangag ngayon. Nagpadaig na nga rin pala kami ng apoy dyan ni ate. Ang masimula na nga rin namin ang aming pagluluto. Bale, kumuha na rin lang ako ng tatlong pirasong bunga na buo pa at inihaw ko na rin habang yung mga buto naman na napulot ko ay isinangag ko na rin. Malakas din kasi ang apoy kaya madali aring naluto at kinuha ko na nga rin aring isang bunga at mukhang sunog na. Habang ari namang inasangag ko ay nangangamoy na kaya nilagyan ko na rin ng asin. Mas gusto ko pa nga sana na medyo sunog-sunugin pa kaso ay nagaputukan din pala to, parang popcorn lang. Kaya hindi ako magkaintindihan dyan sa pag-ahon kasi kapag may naputok ay masakit din makatalsik.
Yun! Okay na.
Kami yan.
Uy, may tulungan mo ako. Dito, dito, dito. Dito, dito. Dito ako sa gilid.
Pagkainit ang
Hindi ko alam ang gagawin ko.
Dumadaan ka lang naman pero inabala mo.
Dali lang.
Nakalimutan ko na nga rin aring isang inihaw ko kaya mukhang nasunog na talaga. Pero nung binuksan ko, eh tama lang pala kasi makapal nga pala ang balat nito. Kaya kahit sunog na ang balat pero yung loob eh sakto lang ang pagkakaluto. Nagustuhan ko nga rin yung amoy nito nung naihaw na. At yung lasa ng buto niya eh inihaw nga to pero lasang nilaga lang yung mga buto niya. Ayos din naman pero mas nagustuhan namin ni ate ay aring sinangag lalo pa at mainit-init pa tong akainin.
May ibang nakakain kami na medyo sunog ang pagkakaluto at yun talaga ang mas masarap sana na luto, pero yung iba naman ay sakto lang ang pagkakaluto. Kinulang nga rin wari ako sa halo kaya hindi pantay-pantay ang pagkakaluto at kaya pala may nagaputukan kanina eh may nahalo nga pala akong buto na binia ko lamang yung bunga kaya medyo murain pa. At yun pala ang nagaputukan kanina, kaya pala hindi pwede talagang isangag kapag ganong mura pa ang buto kasi magaputukan lang. Konti lang naman yung naisama ko kanina at yun na nga siguro yung mga nagputukan na kanina. At aring lahat ay yung mga magugulang na na pinulot ko at nakarami talaga ako ng kain dini at sakto rin pala talaga to pang snack lalo na kapag marami kayo at tamang tambay nga lang muna ako dini sa puno ng mangga. And yun lang for today's video. Salamat sa panonood!